Morning, mates. So, ngayon ay pupunta tayo ng school at uh, sunduin natin yung uh, panganay ko kasi labas na siya. So, although ganito ang panahon, so nakikita nyo, makulimlim at saka malamig. So, kaya ako hindi na pumasok kasi masama ang pakilasa ko at ako'y nilagnat kagabi at saka ubo at sipon, hirap matulog. So, ayan. Sunduin muna natin ang anak. So, ito muna ang gagamitin natin. Yan. Umuulan pa mga mates. Umuulan. So, let's go. Sunduin muna natin ang aking ah, panganay at labas na siya. Actually, ang pasok niya, may exam siya ngayong umaga hanggang uh, alas dose lang siya. Alas dose na kaya. Sunduin muna natin. Ayan. Busy ang kalye. Let's go. Although, malapit lang naman ang school dito sa amin. Sa umaga kasi kapag mainit, uh, naglalakad sila. O ayan, may dalawang eskwela na naglakad na yun. Uh, pagka naman uh, tinatamad silang maglakad, uh, nagbabike sila. Although malapit lang. Eh ngayon kasi kaya ganitong panahon, umuulan. Kaya sunduin na lang natin. Ayan. Dito na tayo sa runabout. Oh, nasa unahan natin na. Oh, laki ng truck na yun, haba.
Dito kasi kapag runabout na ito, bigayan to. Alin yung mauna. Ayan. Kaya hindi pwedeng uh, basta-basta ka papasok. So dapat uh, priority lagi yung nasa kanan. Hmm. Bigayan lang. So medyo nagpapakita na yung araw. Ayan. Nagpapakita na yung araw. Ay, nako. So araw ng Friday ngayon. So kung ako'y pumasok sa trabaho hanggang alas tres lang. So dahil nga masama ang ating pakiramdam, hindi na tayo pumasok. So ipinail ko na lang ng sick leave. At uh, sana maging okay na ngayong maghapon. Kasi ang hirap din mga mates na matulog. Hindi makatulog. Uh, actually, nakatulog ako kagabi. Halos isang oras lang. Dahil ang hirap matulog, barado ang ilong dahil may ubo, may sipon. Tapos uh, ganito pa ang ganito pa ang panahon, malamig. Kaya ayun, sana maging ayos na. <clears throat> Sana mamayang hapon okay na. Mga bata, oh, naglakad na sila. <coughs> Ayan, labas na sila, oh. Oh, do, dati itong speed limit dito pagdating ng eskwelahan tapat ay dati forty, ngayon ginawa nilang thirty. So i iikot tayo sa loob dahil uh, sa runabout sa loob ng eskwelahan dahil doon siya naghihintay.
Saan kaya si ate? Ayan, si ito yung eskwelahan nila. Napakalaki ng eskwelahan na to. Ayan si ate.
Ang lamig ah.
Oh, kumusta ang isa exam, te?
Ayos lang.
Okay na? Mm-hmm. So ito yung eskwelahan nila. Yan, may pinaka area talaga na kung saan mo ida-drop off yung mga estudyante, ihahatid mo dun sa loob. Tapos yun. Yan. So, uwi na ulit. Malapit lang naman dito mga mates. Ano lang to? Ah, two minutes nga lang, three minutes eh. Nasa bahay na. So, ayan, pabalik na kami. Si Bunso, mamaya pa yun, no?
Mm.
Ang gawin na lang natin kay Bunso mamaya, pag, uh, pagdating ni Mama, diretso sundo sa kanya, diretso na tayo ng ano, ng Nelson.
No. Para saan?
Pupuntahan yung ano nyo, yung gagamitin nyo sa ano.
Oo.
Mm.
Okay.
Uh, sila, kita nyo, mga naglalakad lang sila. Napakasimple lang ng buhay dito sa New Zealand, mga mates. Uh, napakatahimik, walang gasinong uh, krimen, walang mga tambay. Yan. Lahat ng mga tao ay disiplinado. Kaya, ayan, nakikita nyo. Uh, ayan. So, priority lagi yung galing sa kanan. Ayan, nagdami na sila. Ayan, dami sa kanila. Ayan, singit tayo. So, go. Ano lang dito, ah, bigayan lang.
So, yan. Uwi na tayo. Although sa labas mga mates ay fourteen degrees sa labas. Malamig. Ito ang nag-register dito sa sasakyan na uh, ganun kalamig sa labas. Ayan, ang nakita ko sa dashboard. Uh, ah, malamig. Ano na to, tanghaling tapat. So, ayan na. Uh, yung clock tower uh, dito sa amin sa Motueka. Indikasyon na kapag nakita nyo yan, nandito ka na sa Motueka. Ayan. So, ito, uh, about ulit tayo. Uh, oh, kung nakikita nyo mga mates, so yung bundok. Ayan o, maano siya, ma tawag dito, maulap. Ayan o, indikasyon talaga na malamig. <coughs> Kanina nagpakita na yung araw, tapos ay nawala na ulit. Kulimlim na ulit. So, ayan, dito na tayo. Yeah, oh. Tayo sa bahay. Ayan. Ang hirap ng may ubo at saka sipon mga mates. Hindi makahinga ng ayos. Ayan. I-park lang natin. Ayan. Ayun. So, yun nga. Dito na kami sa bahay.
Ayan. At ang hirap talaga ng may masamang pakilasa mga mates. Uh, pakiramdam ko yung ilong ko tumutulo, yung ano ng sipon. Mainit ang singaw ng lumalabas sa aking mata. Uh, so, eh, mamaya eh, may pupuntahan pa. Dahil yung gagamitin ng mga, ng mga bata sa ano nila, sa school, yung J S prom nila. Ayan. So, ganun pa rin. Ang panahon pa rin, no? Kulimlim pa rin. So, ayan, pinark na natin. Ayan. So, ah, yun lang mga mates. So, thank you sa inyong pag-subaybay sa aking uh, munting YouTube channel. At uh, kung bago pa ka lang po sa aking YouTube channel, pakihit na lang po yung notification bell at pakisubscribe na rin po para maging update kaya sa mga gagawin ko pang mga video. So yun, hanggang sa muli. Oh, bye-bye mga mates. Bye-bye.